Joke na may naka-mark X. Halimbawa, kapag any suspicious na item.
Dahil wala silang ideya kung sino may-ari nito mga maleta na to. Bawal ba dito ang battery? Meron bang ganon?
Um, actually, sir, hindi pwedeng naka-check-in ang mga baterya, electronics, kasi po, that is not just for customs purposes.
Oo.
Safety po na lahat ng pasahero at ng eroplano kasi this might, uh, um, siguro baka mag-contract or ano man sa heat or temperature changes ng cargo. Yan po, no? So kapag ganyan, um, we will have to see if that is um, uh, an expensive bottle of liquor or
Pwedeng kasuhan. Pag nagdala ho kayo ng ah, sibuya, kahit prutas nga eh.
Yes. Oo.
Dapat pala idinideklara nyo ho yan.
Mm.
Pag hindi nyo ho dineklara, tas nakita ho na dala ho ninyo, hand-carry nyo pa yan, tsaka nga yung halaman eh.
Mhm. Kailangan alam ng immigration yan, ng customs sa loob ng paliparan.
Oo.
Bakit? Kasi po baka mamaya, kailangan may phyto
Mm.